Ang puno ng papaya ay isa sa mga puno na meron tayo dito sa Pilipinas na marami ang pakinabang. Magsimula tayo sa kanilang katawan, yan po ay nakakain. At ganun din sa kanilang bunga. Bunga niya hilaw man o hinog. Parehas po yang may pakinabang. At ganun din, maging ang kanilang dahon at saka po bulaklak ay may pakinabang din. Isa ang papaya sa may pinakamaraming benipisyo o pakinabang na maaari tayong makuha. Magmula po sa kanyang puno hanggang sa kanyang bunga, sa kanyang dahon at sa kanyang bulaklak. Unahin na po natin dito ay ang kanyang puno. Yan pong nakikita nyo na puno, katawan po ng kanyang puno. Ito po ay nakakain. Binabaak po yan at nililinis at kinakayod. Ginagawa po yan sa ibang lugar na parang pansit. At ang bungang hinog naman po nito ay maraming benipisyo at bitamina na ating makukuha. Katulad po ng vitamin A, C, and E. Ito po ay antioxidant din. Source of fiber at sumusuporta sa ating pagtunaw ng kinakain. Ito rin ay ang prutas na nag-boost o nagpapalakas po ng ating immunity at sumusuporta rin sa ating puso. Marami po palang benipisyo ang ating papayang hinog. Ganon din, ito po ay ginagawang sabon. Iba't ibang brand po ng sabon ang gumagawa ng papaya soap. Dahil sa napakainam nito sa ating kutis, magpaputi at magpakinis. Kaya maganda po pala ang prutas na papaya. Susunod naman natin ay ang papayang hilaw. Yung pong bunga naman ng papayang hilaw. Kanina po ay ang papayang hinog, ngayon ay ang papayang hilaw. Alam niyo po ba na Dagta ng papaya, yung pong bunga ng papaya, ay naglalaman ng isang enzyme na kung tawagin ay papain. Ito po, isusulat ko. Nabulol po ako doon, di ko na inulit at ako ay nagmamadali dahil mahaba po ang ating video na ito. Ay ginagamit bilang sangkap sa mga komersyal na pampalambot ng karne. Din ay maaaring gamitin para sa mga infeksyon ng ringworm, eczema, at iba pang sakit sa balat. Hindi ko lamang po na-research kung paano ito gamitin. Basta na-research ko lang po ay ang kagamitan nito o ang benipisyo na naiibigay ng dagta ng papayang hilaw. At hindi lamang yan, ang papayang hilaw ay maaari din natin itong kainin. Ginayadyad po, ayan, nakita niyo sa video, ginagawang salad. Maaari po itong gawin din atsara na maaring maibenta sa merkado. At ngayon naman ay dumako tayo sa dahon ng papaya. May benipisyo rin tayong makukuha sa dahon ng papaya. At isa pa, alam nyo ba noong 70s at 80s, ang dahon ng papaya ay yung ginagamit po na panlaba sa mga sapatos na goma, yung pong mga ganyang, ang fabric ay yung tela. Hindi po kamukha ngayon, nakalimitan ay balat o kaya yung parang plastic o yung mga synthetic na balat. Yan po ang aming ipinaglalaba noon dahil iniiwasan namin na gumamit ng mga pampaputi para hindi kaagad siya magmukhang luma. Kaya talagang ang dahon ng papaya ay nakikipagpaligsahan sa mga benipisyo sa tao na ibinibigay sa tao. At ang murang dahon naman nito ay alam natin na ito ay gamot sa dengue. Ito po ay nakakapagpababa ng platelet po ng dugo. Kaya alam ko pong alam nyo ng lahat ito. At ang sunod ay ang buto, yung pong seeds ng ating papayang hinog. Alam niyo po ba na napakaraming benepisyo pala ang ating ding makukuha sa buto or seeds ng ating papayang hinog? Buto ng papaya ay isa sa kilala na may benipisyo para makapagpahinto ng mga cancer cells upang ito ay hindi maging ganap na cancer. Sumusuporta din po ito sa ating atay at kidney at nagbo-boost ng detoxification. Fight harmful bacteria and protect from infection. Contain high amount of enzymes that kill parasites. Oh, maganda din po pala itong pampurga, buto ng papaya. Dapat daw po ang buto ng papaya ay kinakain ng buo. Hindi daw po ito dinidikdik o kung anumang ginagawa. Basta kailangan daw po nito ay buo natin kakainin. At ang pagkain po nito ay hindi ko rin na-research kung ilang beses at gaanong karami kapag tayo ay mayroon ng cancer o kung tayo'y ayaw magkaroon ng sakit na cancer. At ito, ang isa pa sa bahagi ng papaya ay ang bulaklak. Maglaga lamang daw po kayo ng 4 na basong tubig hanggang maging 2 baso sa loob ng 10 minuto at ito ay makakapagpalinis ng ating atay. Ganun din ang ating baga. Gamot din po pala ito sa mga bukol. Siguro po yung mga cancerous cyst. Yan, gamot din po pala yan. Nakakapagpababa din ng ating insulin or sugar, blood sugar, ating pong asukal sa dugo. Talagang marami tayong napapakinabang sa puno ng papaya. Magmula sa kanyang puno, sa kanyang bunga, buto, hilaw man o hinog, ay talagang kapaki-pakinabang. At idagdag ko lang po, alam nyo ba na ang papaya ay maaari din nating gawing shampoo? Tulad ng papayang sabon, ito ay nagagawa ding shampoo. Iba't ibang kumpanya, iba't iba pong brand ay talagang nag-uunahan sa paggawa ng papaya shampoo, papaya soap dahil sa kagalingan nito. Ito po ay nagagawa din palang krema candy. Yan po, nakikita nyo, nagagawa din po pala yan. Papaya, yung gel, jelly, jelly papaya. Aba, talagang marami tayong nagagawa sa ating papaya. At ganun din ang atin po palang papaya seeds ay nagagawa ding oil. Soften fine lines, reduce acne breakouts, smooth rough textures of the skin. Maganda po pala ang papaya seed oil. Skincare, hair care, nail care. Kaya nakakatuwa po ang papaya. Talagang wala kang itatapon. Ang lahat ay may benepisyo at nakakatulong sa ating buhay. Hangad ko po sa pamamagitan ng bidyong ito na makatulong sa ating pang-araw-araw na pangangailangan para sa ating kalusugan. Kaya't maraming maraming salamat po muli sa inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. God bless us all. Susunod ko na po ang orasyon para sa ahas. Isisingit ko po sa susunod kong video.